Ang daming nandidiri sa mga construction worker. Construction worker lang daw. Akala mo naman talaga sino mga tubol na ito makapanlait ng trabaho ng iba. Akala mo naman perfecto yung mga trabaho nila porque sa opisina hindi naiinitan ng araw, puro sunblock. Marumi man yung trabaho ng mga construction worker, pero malinis yung pera ng mga yan. Hindi galing sa kawat, hindi galing sa nakaw. Baka yung mga tatay dyan, mga kurakot ha. Ha? Yung mga nangungurakot dyan sa mga kaban ng bayan, tapos kayo malakas kayo manlait ha. Sino ba yung mga nanlalait sa mga construction worker na yan? Tandaan nyo yung mga itsura niyan. Pag nagpagawa sa inyo ng bahay, huwag nyong gawin. Ha? Huwag nyong gawin yung mga bahay nila. Hayaan nyo na sila yung gumawa ng bahay nila. Sila yung magpalitada, sila yung magpala, sila yung maghakot ng mga bato graba, mag-ano ng hollow blocks. Hayaan nyo para malaman nila talaga na kapag walang construction worker, walang gagawa ng mga simentadong bahay nila kuno. Ah, tandaan nyo yung mga itsura. Hmm? Sa mga kontraktor dyan, ang ano man yan, kontraktor sa mga purman dyan, tandaan nyo yung mga nanlalait ng mga construction worker. Huwag nyo kontratahin yung mga bahay ng mga yan. Na, hayaan nyo sila yung gumawa para malaman nila. Ha? Ayan ang sa loob ng lait eh. Ha? Sige, subukan nyo. Nakakalungkot yung iba mga influencer pa. Mga vlogger daw kuno. Na diring-dire sa mga construction worker. Akala mo naman talaga kaganda nyo. Ha? Akala nyo kaganda nyo. Ingat-ingat sa paggamit ng term na construction worker. Para kang construction worker. Nakadiri ka. Maligo ka. So anong tingin nyo sa mga construction worker? Hindi naliligo? Ha? Huwag kayong mang-down ng trabaho ng iba dahil hindi nyo alam at hindi nyo kaya yan. Ha? Mas mabuti pa yung mga construction worker, mas mataas yung sahod kaysa sa inyo eh. Baka sa inyo nga, three fifty lang minimum nyo, may bawas pa. Ha? Tapos ang damakmak pa yung mga utang ninyo. Tapos ganyan pa kayo manlait sa kapwa. Paano kayo aahon yan? Ha? Yung mga tao pa naman na malakas manlait sa kapwa, mga gagabain yan. Lalapitin yan ng mga karma. Hmm? Kalait mo ng kapwa mo, kinakarma ka na, kaya hanggang dyan ka na lang. Hmm? Wala ka ng pag-asang umahon sa buhay mo. Kasi nga, dinadown mo yung kapwa mo. Ha? Kung ano ang ginagawa mo sa kapwa mo ay siya ring babalik sa'yo ng mas higit at doble pa. Kahit saan basahin yan. Nasa Bible yan mga kapatid. Ha? Ako lang nagsabi nito, kaya mukhang pangit lang tingnan. Pero magbasa-basa rin kayo. At kung i-apply nyo sa personal na buhay, talagang pangit din ang manlait ng trabaho ng iba, lalo na't marangal yan. Malinis yung pera ng mga construction worker kahit na maduming trabaho. Sa paningin ninyo madumi, bilad sa initan, pala, ganito ganyan, halo ng simento, graba, uh, diring-diri kasi yung pawis ng mga construction worker daw, yaks kadiri daw kasi nga, yung ano daw, kumapit talaga yung libag, wow, kayang hugasan yan. Kayang hugasan yan. Baka kayo hindi naliligo. Ha? Porkit mga tamad kasi kayo sa bahay nyo, ang lakas nyo malait sa mga construction worker. Para nyo malaman kailangan natin respeto ang isa't isa. Kung wala kayong respeto sa kapwa nyo, edi wag, wag kayo dito sa mundo, lipat kayo sa Mars. Lahat.